Everybody say, do it's in every little things, but what it does it bring if I ain't got you, ain't got you, baby? You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like.
What's up? Good morning at isang mapagpalang araw sa lahat ng viewers, Luzon, Visayas at Mindanao at especially sa ating mga bayaning OFW. Yan, at ingat po kayo palagi saang sulok man kayo ng mundo at panibagong araw, panibagong vlog naman tayo ngayong araw. So ngayon pala ay araw ng Sabado at ito, andito tayo sa tabing dagat. At yan, maraming maraming salamat, maraming salamat sa mga viewers na hindi nag-skip ng ads, no, sa mga patuloy na sumusuporta sa ating pag-vlog. Ayan, at pasensya na kayo at minsan lang tayo nakapag-upload ng video kasi naging busy tayo sa trabaho natin, no? Alright?
Ang panahong sinayang ko, pasakit na dinanas mo. Do'y di ko nakita ang iyong pagdurusa.
Paano masabi?
Di kaya ng alaala buhayin ang pagnanasa. Ngunit sabihin mo sa akin kung paano pupunuan ang pagkukulang ko.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan upang mabawi ang mga kasalanan. Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan.
Tama na yung kanta natin at baka makopyright tayo.
So weird.
<laughs> Mapalo tayo ni Lolo. <laughs> Agoy, namamaos na yung ano ko ah, boses ko. Wala na. May sipon kasi.
Hay, buhay talaga. Just tell me you love me. Whisper words I long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be out to share. If you tell me you love me, if you lead the way to your heart, through the mirrors of silence, you love me.
So weird.
<laughs> Bakit ikaw ang nais na matanaw nitong mga mata? Tunay kayang nabighani ako sa taglay mong ganda. Nais kong marinig malamyos mong tinig. At sa aking aliw at tila ba ito'y hulog ka ng langit. Pag nakita ka na'y ayaw nang kumurap o pumikit man lang. Dahil baka mawala lang bigla nang hindi ko alam. Minsa'y hinahagkan, yakap-yakap kita. Sana kahit minsan ay mapansin ako, malaman mong kita'y mahal at yan ay totoo. Huwag mong isiping nagbibiro ako. Tunay ang pag-ibig na alay sa'yo. Hanap ng puso ay laging ikaw. Tanging nais ko'y ang iyong pagmamahal. Sana'y sabihin mahal mo rin ako. Ikaw ang tawag ng damdamin ko. Sana ay mapansin ako, malaman mong kita'y mahal at yan ay totoo. Huwag mong isiping nagbibiro ako. Tunay ang pag-ibig na alay sa'yo. Hanap ng puso ay laging ikaw. Tanging nais ko'y ang iyong pagmamahal. Sana'y sabihin mahal mo rin ako. Ikaw ang tawag ng damdamin ko.
Sana ay mapansin ako, malaman mong kita'y mahal at yan ay totoo. Huwag mong isipin nagbibiro ako. Tunay ang pag-ibig na alay sa'yo. Ngayong nandito ka, puso ko'y sumigla, makulay ang buhay ko.
Paano masabi?
Dahil sa pag-ibig mo, di ko akalaing mahal mo rin ako, sinta.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
There's a light, certain kind of love that never should of me.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
I want my life to be to live with you, to live with you. That's the way everybody say. So do it's in every little things. What it does it bring if I ain't got you, ain't got you, baby? You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Mahal kita, sinabi ko na, ikaw lamang aking sinta. Ang buhay ko'y ihahandog, makamit lamang ang iyong pag-irog. Lahat ay kaya kong gawin, makamit lamang ang iyong damdamin.
Ako ang tunay na nagmamahal.
Paano masabi?
Umasa kang ito'y magtatagal hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y hindi magwawakas. Haba ng panahon, ikaw ay iibigin, mamahalin ko at sasambahin. Huwag sanang mag-alinlangan sa pagsuyong ininilalaan. Ang buhay ko'y ihahandog, makamit lamang ang iyong pag-irog. Lahat ay kaya kong gawin, makamit lamang ang iyong damdamin. Ako ang tunay na nagmamahal.
So weird.
<laughs> Wala na bang pag-ibig sa puso mo? At di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagdaan? Pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di maibabalik ang dating pagsusuyuan, pagmamahalan, at tuluyan ba na hahayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo? At di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagdaan?
Ikaw ang aking pag-ibig na nagbibigay kulay sa aking daigdig. Saya ng bawat sandali, kailan may hindi pagpapalit. Ikaw ang aking dasal. Sana ika'y muling makita ko't damhin ang tibok ng puso mo. Sana
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
yakapin mo akong muli, kahit sandali, kahit isang saglit, mayakap ka. Ngayon'y naririto isang katulad mo na sa'kin ay nagmamahal na buong tapat, nangakong akin lamang pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Yan ay nagmumula sa'yo. The sunlight, certain kind of love, never should me.
So weird.
I want my life to be, to live with you, to live with you. That's the way everybody say. Though it's in every little things, but what it does it bring if I ain't got you, ain't got you, baby? You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody.